Hello guys, good morning po sa inyong lahat. Tingnan niyo yung napakalaking puno ng mangga. Daming bunga guys. Halos konti na lang yung dahon sa bunga niya, oh. Daming bunga talaga guys. Yan. Kakalaglagan na nga lang. Ayun, oh. Guys, andito po kami sa bahay namin sa Fairview. Binibidyohan ko yung mangga, napakadaming bunga, oh. Siguro mga makukuhanan to 100 kaing talaga guys. Dami. Halos konti na lang yung ano, yung dahon. Daming bunga. Dito sa baba medyo konti lang, pero doon sa taas talaga ang dami. Maraming bunga doon, oh. Yan. Tapos nalaglag na nga dito yung mga hinog sa baba. Yan, oh. Doon sa likod marami yun mga nalalaglag guys sa likod ng bahay. Bahay na sa kabila. Daming bunga guys, oh. Tingnan niyo mabuti. I-zoom ko konti. Daming bunga talaga. Dati kasi dito guys, puro puno ng mangga dito to. So ngayon, pinagpuputol nila tapos pinatayuan ng bahay. Ang may-ari dito sa kabila, yung kapitbahay namin dating mga ano, mga retirado. Ewan ko kung anong mga ano nila sa ano ba. Siyempre medyo matatanda na. Bininta nila to guys sa nakabili ay isang seaman. Ngayon, napakaraming puno pa yan dati dito. May santol pa. May santol, avocado, tapos yung ito nga, mangga. Bali limang puno na mangga yan dyan guys.
Tingnan niyo yung napakalaking puno ng mangga. Daming bunga guys. Halos konti na lang yung dahon sa bunga niya oh. Daming bunga talaga guys. Yan. Kakalaglagan na nga lang. Ayun oh, may mga hinog sa bubong. Yan oh, hinog. Grabe. Siguro mga may ibon pa sa taas oh. Doon sa taas. Dami talaga. Di lang talaga maano kasi. Ayan. Ito yung bunga. Doon sa taas oh. May ibon pa. Ilang puno yan dati dito, nasa 5 ang puno. Ngayon, inano yung pinutol nila. Ang laki, ang dami-dami bunga guys. Sayang nga lang. Ito yung mga ano namin dito sa kabila. Dami-daming bunga talaga. Hitik sa bunga. Tingnan nyo guys yung pusa. Iyay. Nagpa-araw. Yeah. Dito po kami sa bahay namin guys, dito sa Fairview. Naglalakihan yung mga bahay dito guys. Naglalakihan. Tataas ng mga bahay dito. Third floor karamihan dito. Pusa. Bibilad sa araw.
Sarap ng papainit niya kasi maaga pa lang, mga sa alas 8 ng umaga pa lang guys, kaya yan. <laughs> Sarap ng ano niya. Tulog pa oh. Tulog pa yung pusa. Nagandahan kasi ako guys dito sa bunga ng daming bunga talaga. Hitik sa bunga oh.